Idol, good morning po. Masakit man pero kailangan tanggapin. Hindi kami ngayon nakahuli ng tuna ngayong umaga. Pero yung isang bangka, mayroon ng huli. Naghihila pa ng kanyang huli ngayon. Wala dito sa amin. Walang ban. Doon lang sa kanya banda. Morning na, Jer. Bubutong niyo. Nar Jamil. Ina lugo ko mado nga namrag na.
Ha?
Ina lugo mado nga namrag na. Hila na yung silingan nating oblong. Kaduha na tiyan niya nga subad. Ubot. Kaduha nga subad.
Ay. May mga tuno tinamaan. Mga ara na hira naghuhula.
Pupunta na lang tayo sa kubkuban. Magsasako na lang tayo.